Ang ginagawa ko pag masyadong makapal yung viscosity niya, ginagawa ko manipis. By mixing, yun nga, by mixing to mineral oil, ginagawa ko, napapanipis ko yung viscosity. Ayan. So, bihira lang naman API SN, mamahalin kasi yung mga API SN. Saka pag manipis kasi, manipis yung viscosity, mas matipid sa gasolina. Pag makapal, mas matakaw sa gasolina ang motor nyo. Tandaan nyo yan. Saka mas aggressive, ma-revive mo talaga pag manipis yung viscosity ng langis mo. Yan mga idol. So, medyo okay na, nalinis na to. Pinunasan ko lang to, malinis na. So, okay na siguro to mga idol. Tanggalin na natin. Yan. Hugutin ko na mga idol. Yan. Kahit pa gaano kakapal yan, pupunasan mo lang yan. Yun. Linis na. Pupunasan mo lang to. Yun, Skyly.
Hindi, sinigip ko siya, siya dun. Siya lang yung nanonood.
Yan. Ganyan lang. Pinunasan ko lang siya. Yan, nakakintab na mga idol. Bale, pinanlinis ko siya ng makina, pero may bisa pa rin. Yan. Yan, linis. Parang bago lang. So, since yung isa, dito naman tayo sa kabila maglinis. Yan. Dudugtong nyo ngayon dito para hindi naman lulusot yun. Baka mahugot nyo.
Yan. Ito naman sa kabilang dulo. Konti na lang lulublob dito. Ayan. Ganun lang. Ay, tapos na tayo. Takpan ko na to. So, balik natin. Kaysa brush mo, wala, hindi matatanggal talaga. Brush mo kasali yung sprocket. Iba yung linis pagkalinis niya. Hindi mo talaga malinisan mabuti. Magguantes na lang kayo pag gusto nyo hindi madumihan. Yan. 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 So, dito susuksok natin dito. Balik natin dito. Sa pagbalik nyo, beben nyo lang yung dulo ng alambre. Yan. Pasok natin dito. Dito rin. Para hindi mahirapan, tanggalin nyo na lang to.
Itong chain guard. Chain guard. Pagbalik, mahirapan kayo pagbalik. Chain guard. Yan. So, balik na natin. Ayun. Ito yung tensioner, bababa mo lang ganyan.
Ha?
Yan. Yung tensioner ko na yan, kasali na yan ha. Pagkuha ko sa Rusi, meron na yan. So since ito di atras kasi, yun siguro naisip nila. Yan. Babalik ko na ang ito. Dapat ganyan, nakatalikod. Yan, napakalinis na. Pagbabalik, simple lang. Pasok na. So ito, yung tensioner, bababa na. Salpak natin. Tatakin lang natin.
Yan. Tapos, malinis. Parang bago. Yan, napakalinis. So kung gusto niyo pang linisin, yan. So ito yung Repsol. Ang laman nito, nag-change oil lang ko. Ito ilalagay kong langis. Turuan ko kayo kung paano maglangis na hindi madumi. Ayan. Ang kagandahan kasi ng Repsol, yan. Meron siyang ganito. Pero hindi ko kwanto, hindi sa akin to. May nagpa-overhaul dati. Ito yung binili niya. 2050. 2050. API SL. So ang API nito SL, L, M, N. So yung latest ngayon, N, letter N. Alphabetically kasi yun mga idol. So basta ang bibili nyo, yung API SL. Yung kasi, yung additives niya kasi may cooling effect. Lahat meron na yun. Kahit ano, polysynthetic, synthetic, basta importante. Kasi may protection na yun. Maganda rin protection niya. Cooling, heating, yung mga ganyan. Sludge protection, wear, gear wear, yung mga ganyan. So ito, linis, diba? Oh. So ganito lang paglalangis. Ayan. Dito lang lalagyan nyo sa taas. Huwag nyo lalagyan dyan sa taas. Konti lang. Pag umagos na, yun, tama na yun. Ganun lang mga idol paglagay ng langis. So ganun lang. Tapos paikutin nyo lang. Hindi yan mag-spread. Yun lang sa kwan lang, sa gitna lang yan. So malinis na yan, ganyan. Okay na yan. Ganun lang paglalangis. Hindi kailangan tuluan ng tuluan.
Yan o. Sa gitna lang, saka yung ngipin ang nalagyan. Walang tumagas. Yan. Napakalinis. So, ang gawin naman dyan, para hindi kalawangin yan, yung sa labas niya, kasi walang langis. Pwede nyo. Ito, maglagay lang kayo ng kunting langis. So, ganito. Yan. Ganito. Maglagay lang konting langis sa, tapos pahid nyo lang para hindi kalawangin. Yan, papahid lang natin yun. May paikot. Yan. Siyempre lahat ng langis niya kanina natanggal. So kailangan pahiran natin. Kasi sa labas hindi naka-spread yan. Sa gitna lang yung para malinis yung motor. Yan. Parang bago. Okay na mga idol. Kakarwas na ako. So salamat sa, sana may naitulong ako sa inyo kung paano maglinis ng kadena. Pagkatapos nito magkakarwas na ako eh. May karwas ako doon, motorcycle, pangkarwas talaga. So hindi ko muna, sa susunod na video ko na siguro. Yung karwas na yun, 12 volts, malakas, maliit lang. So kung kinakain niya, ang input nun, 12 volts, 6 amperes kailangan. Pero so parang lakas talaga, malakas. Pwede panlinis ng aircon, ano-ano, mga garden. Pwede. So salamat, mag-subscribe kayo mga idol.